Hi guys! It's my last night here in Manila and gusto kong ipakita sa inyo ang view ng Manila, guys. Look! Sobrang ganda paggabi. We are here in Taguig and we are staying here at Azure Residency Resort. And gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano kaganda dito. Yan, sobrang ganda po. As in, ay pag gusto nyo mag-vacation here in Manila, you can also check Azure Residency. Okay, so let's get it started. I want to show you the view.
Hello guys! This is my last night, kaya umakyat kami dito sa rooftop ng Azure. Sobrang ganda dito guys. Makikita mo buong area dito, especially yung resort ng Azure. Medyo hindi lang ako masyado magpapalapit dito kasi matatakot talaga ako. Para akong hinihigop <laughs> pababa. Yan. Takot ako sa heights. Yes, yun daw sabi nila. Takot ako sa heights. Ang ganda dito guys. Promise. Hindi talaga kami nabigyan ng chance na makaligo dyan sa swimming pool. Kasi busy talaga kami. Pag dumating na kami sa condo namin, pagod na kami. So wala talagang chance na makakaligo kami dyan. Okay? So far, ang mabibigay kong rate sa Manila is, wag naman silang magalit sa akin. I guess 4. When we talk about progressive, no, mga establishment na nakatayo na dito, 4 yung ibigay ko out of 5. Left and right yung mga buildings dito, naglalakihan. But so far, I will choose Davao pa rin. Yes, I will choose Davao pa rin. Hindi kasi ako mahilig sa, yung parang ganito ba na lifestyle, no? Nasasanay tayo sa lifestyle ng pangbukid. <laughs> Okay, anyway guys, ang ganda. Yeah, ang ganda ng view. Kung maganda lang yung camera ko guys, maa-appreciate talaga ninyo ang ganda. Ang ganda talaga nito. Yan. Super busy talaga yung Manila, no?
Nasa around 8 or 7 kami umakyat dito. Hindi ko na makalimutan. Ang naka-amaze lang talaga dito sa rooftop ng Azure, guys, is pwede kayo mag banding-banding ng mga friends, yung family nyo dito kasi may maganda din dito na view. And aside from that, may mga chairs sila na mga magaganda dito. Pwede kayo mag-chill-chill. Yan. Ang ganda. Yun, tingnan nyo, marami talaga. Malaki itong Azure, guys. Dito lang kami banda na side. Nakalimutan ko yung area namin. Ano nga yun? Yes, nakalimutan ko. Ang ganda dito pag mag-ano kayo, magstay kayo, staycation. Azure is a perfect place din na pwede nyo pag-istihan. Busy kami, busy kami. Ang tatlo nasa kabila, nagbibideo din yan. <laughs> Alam nyo guys, sobrang pagod talaga kami. Yon doon, si Waray, nakita ko si Waray. Nahagilap ko sa camera ko. Busy din siya nag-video-video. Matakot talaga ako magtingin sa baba ba? <laughs> Nakakatakot. Nanginginig yung mga paa ko. Ayan, kaya dito lang tayo, pa side-side lang. Di ba? Ang ganda. Ewan ko ba kung bakit ako matakot. Safe naman siya. Para lang ano, yung naka-experience na kayo nung ano, parang hinihigop ka ba? Pababa. Yan, hinihigop. Parang sabaw lang. <laughs> My gosh. Anong term yon? Ayan, just correct me na lang the right term. So, papunta na kaming airport ni BMB, guys. So, bye-bye Manila. Si Ate Lisa, tulog pa. Yes, pinatulog talaga namin. Actually, gusto niyang sumabay sa amin sa airport, but we insist talaga na matulog siya kasi kulang kami ng tulog.
Sa ilalim mo, sa ilalim.
Okay pa kami ni BMB, malalakas pa naman yung katawan na. <laughs> Ganito po yung ano, Philippine Airlines. Dito kami sa PAL ni BMB. Wala pang katao-tao ngayon. Ayan, uupo pa kami. Parang nagka-problema kami sa luggage namin. Parang sobra talaga. Nag-iisip pa kami kung paano namin ito mapalusot, guys. Kasi ang mahal ng kilo pag nasobrahan ka, guys. Kaya nag-isip-isip kami. <laughs> BMB, mag-isip ka dyan. Call a friend, call a friend. Ayan, papunta. Babalik na naman kami. Ayan, tingnan mo ang mukha ni BMB. <laughs> Na problema na yan. Namumroblema. Ayan, dito kaya tayo, BMB. Dito tayo. Ayan. Kunti pa lang ang tao dito.
Kasi yung ano namin, yung flight namin pa Davao is 3 a.m. yon. Mga 3:30 I guess. Yeah, 3:30. Ayan. Pero parang may ano tayo, may delay tayo, 1 hour. So 4 a.m. kami. 4 a.m. yung flight namin pa Davao, guys. Kaya hintay-hintay lang kami. Yan, ito. Yan, dito na naman kami na side. Magpapakilo na naman. <laughs> Ayan, pagod na pagod na kami. <laughs> Ang mukha ni BMB, tingnan nyo. Sa kakaisip kung paano namin gagawin ito. Ay, nako, makakalusot kaya kami ngayon. <laughs> Baka maabutan pa kami ni Ate Lisa dito sa airport. Patay tayo nito, BMB. Mag-isip ka. Ay, sa wakas, guys. Nakayanan din namin, nalusutan din namin. <laughs> Tingnan nyo, haggard na haggard ang Veslap. Ang ganda talaga ng PAL, guys.
809 bound for Davao. Passengers bound for other destinations, kindly approach and use your cabin crew assistance.
I will give 5 star to PAL. Ang ganda, hindi masikip. <laughs> O yan, tingnan mo si BMB. Ready na ready na, naglalagay ng headset. Pero sa akin, okay lang naman. Hindi naman siya masyado maingay sa tainga ko. Yan, tingnan mo yung ano, very ano talaga sila. O, tingnan yung mga stewardess sa PAL. Diba?
1809, bound for Davao.
Ang gaganda. Ina-assist talaga yung mga pasahero.
Our pilot in command is Captain Roderick Bong, and this is Dana your senior captain.
O, ate, ate, wag yung ulo mo. Dito, dito, dito.
Our estimated flight time is approximately 1 hour and 30 minutes.
May titingnan ako, ate. Yan, please. <laughs> Yan.
Thank you for your understanding.
So, ready na, ready na.
To tighten, pull loose end of the strap.
Lilipad na tayo papuntang Davao.
To unfasten, lift top of buckle, pull free end to release.
So, BMB, be ready. Ayan.
If you are within equipped, fasten your seatbelt and wrap your arms around your infant in place.
Makinig muna tayo sa instruction ng beautiful lady.
Your life vests are found under your seats or in the middle of your armrest. On water landing, remove sharp objects from your body. Slip vest over your head. Take tape around your waist. Push end to buckle. Pull waist tape to tighten. When outside the aircraft, pull down sharply the inflation cord at the lower end. If life vest fails to inflate, blow into mouth tubes. Push pin inwards to release air. Do not inflate your life vest inside the aircraft. The lamp will automatically activate when the battery is immersed in water. In the unlikely event that emergency oxygen is required, oxygen masks will drop from above you. Remove your face covering. Immediately grab the mask and pull firmly towards you. Put over your nose and mouth. Pull elastic band for snug fit and breathe normally. Keep mask on until you are advised to remove it.
If a child or other passengers need you or need assistance, put your mask on first before assisting them. The emergency exits are clearly marked throughout the cabin. Locate the exit nearest to you. These exits may be behind you. In case of power loss or smoke in the cabin, emergency lights and path markings will lead you to these exits during evacuation. For further information, please study the safety card found in the seat pocket in front of you. In preparation for takeoff, ensure your seatbelts are securely fastened, seat back in upright position, large electronic devices like laptops and tablets stowed in your seat pockets, window shades open, and your tray table stowed. Once again, welcome to Philippine Airlines.
Hello guys! Breakfast is ready! Yan, social naman ang breakfast dito sa PAL, oy. <laughs> Yan, masarap kaya ito? Ayan. Nandito na talaga ang magandang dilag sa Davao City. Welcome to Davao City, BMB. Ayan. Kasi kadayawan. Kadayawan, kaya magkadayawan kami ni BMB. Yan. Welcome, welcome. Ang aga namin umabot dito sa Davao. Nasa around 6 a.m. kami nakarating dito. Ayan. Picture-picture muna tayo, BMB. Para souvenir. Happy memories. Ayan. Ito yung Davao International Airport. Ayan. Agang-aga pa. Ang ganda ng panahon. Si Haring Araw lumalabas na. Ayan. So, ang gagawin namin ni BMB, kasi nagutom ako, parang hindi ako na, ano, hindi ako sanay sa ganun na breakfast. Oy, hanap talaga tayo ng rice, rice, rice. So, maghahanap kami ng mapagkainan ni BMB dito. Lakad-lakad muna kami. Ewan ko kung saan na yun si BMB. Alam ko, nagtitake ng video na yun. Di ko alam. Baka nandun yun sa may malapit na Dorian. Yan, hanap muna tayo ng ano, pagkainan. Gusto kong kumain. Yan, dito BMB, perfect place ito. Ayan, tingnan mo ang isa. O, diba? Upo-upo lang. Ayan, dito kami kumain. Mura lang din dito. Yes, mura lang din dito. Kaya, yan. BMB, anong masasabi mo sa Davao? Ayan, sino yun? Gwapo. <laughs> May nahagip. Ayan.
I guess naghintay kami ni Ate Lisa for about 5 hours. Yes, after breakfast namin pumunta kami ng SM, lanang ni BMB, nagpapalamig, nagla-livestream kami doon, and then bumalik kami dito sa airport para hintayin at sunduin namin si Ate Lisa. BMB, hinanda mo na ba ang carpet? Yung red carpet natin para kay Ate Lisa? <laughs> Akalain mo maraming naghintay kay Ate Lisa. <laughs> Ayan, diba? Maraming magagandang dilag sa Davao. Oh, yon. Para lang tayong nasa movie, oh. Ayan, para tayong nasa movie. Maraming nakapila, maraming naghihintay sa dumating fresh from Canada. Iyan, ayan, tandaran. O, tingnan mo. Nag-hire pa talaga kami ng mga taxi-taxi dyan. <laughs> Ay, char lang, oy. BMB, nandito na ba si Ate Lisa? May nakita ka na ba? Saan na kaya yun si Ate Lisa? Ilang pasahero na ang dumadaan dito. Wala pa rin oh, si Ate Lisa. Tingnan nyo, oh. Oh. Pinahire ko pa yung nagdala ng megaphone. <laughs> For the char lang, oy. Oh, ayan, no. May PSSO pa kami dyan para talaga ma-welcome si Ate Lisa. O, ayan, BMB, meron na ba? Meron na ba, BMB? Nakita mo na ba si Ate Lisa? Ayan. Na hinintay talaga namin si Ate Lisa. Ayan. Ay, akala ko si ano, <laughs> may kamukha siya. <laughs> Akala ko si ano, charot lang. Ay, joke lang guys. Joke lang. Yan, wala pa si Ate Lisa. Ayan, uy, dami nilang dala, uy. Ano yan? Chocolate yan, kuya? Ah, parang hindi. Ayan, parang may nakikita na ko. Ayan, ayan, ayan. Ay, hindi pala si Ate Lisa. Akala ko si Ate Lisa kasi nakasling bag. Tenteren! Nandiyan na ba si Ate Lisa? Tenderen! Ayan, para baka ito na nga kasi marami na. <laughs> Baka na-delay din. Na-delay din ang flight ni Ate Lisa. Yes. I guess delay lahat ng flight today is delay talaga ng 1 hour. Ayan. Yan, yan. Nasaan na kayo? Daming mga ano ngayon, mga foreigner, it because Kadayawan. Yes, every Kadayawan, marami pong mga tourist dito sa Davao. Ayun, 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 ayun. Nakita ko na. Ayan. Yan, yan. Si Ate Lisa. Welcome to Davao City, Ate Lisa. Bakit ka natagalan? Alam ko. Oh, nanghihingi pa siya ng tote bag. <laughs> Welcome to Davao, Ate Lisa. Ayan, pagod na pagod na mga mukha namin. So, papunta na kami ngayon ng bukid. Pupunta na kami ng bukid ngayon sa aming hometown. Yan, welcome, welcome Ate and Blessed Michelle. Thank you for watching, guys.